Oo nga, uh, sa tingin ko, sabi mo kanina ay itong bigas na twenty pesos ay subsidized siya ng uh, pera ng gobyerno. Pangalawa ay limited lang ng sirkulasyon. Palagay ko ito'y para lang maipakita nila yung pangako ni uh, Presidente Bongbong Marcos nung ele- election niya, nung presidential election. Kaya uh, this will not last long at saka at the same time, bagamat uh, temporarily na makatulong sa consumers ay hindi yan uh, maganda para sa mga magsasaka dahil nabanggit mo na rin na napakataas ang produksyon sa pagtatanim ng palay.
Mm-hmm.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mabangis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. Alamin po natin ang pinakahuling balita sa mga isinumiteng courtesy resignation ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, sibak sa pwesto si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Loyzaga at Ambassador to United Nations Antonio Manuel Lagdameo. Ito ang inianunsyo nitong Biyernes ng hapon ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Premier Guest House sa Malacañang. Papalit kay Loyzaga si Department of Energy Rafael Lotilla. Sinabi ni Secretary Bersamin na magpapahinga muna si Loyzaga at maaring mabigyan ng pwesto sa mga darating na araw. Si Ambassador Lagdameo naman ay mag- nagpasyang magretiro na epektibo sa July twenty twenty-five at papalitan siya ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Papalit naman kay Manalo sa D F A si Undersecretary Tess Lazaro. Sinabi ni Bersamin na hindi tinanggap ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang courtesy resignation, kaya mananatili ito sa pwesto. Gayon din ang limang economic managers na sina Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque, Finance Secretary Ralph Recto, NEDA Secretary Arsenio Balisacan, P B M Secretary Amenah Pangandaman at Secretary Frederick Go. Si uh, Dito naman sa cabinet, uh, mareretain naman o ang uh, iba pang uh, maali-, mapapalitan itong si D S H U D Secretary Jose Rizalino Acuzar magiging Presidential Advisor Pasig River Rehabilitation at papalitan, papalit naman sa kanya sa D H S U D si Engineer Ramon Jose Aliling. Nais ni Pangulong uh, Marcos ayon dito kay Secretary Bersamin na mapaganda ang economic uh, condition natin kaya pinanatili niya ang kanyang limang economic managers. At sinabi nga ni Secretary um, um, Bersamin ay um, maganda ang performance ni Balisacan kaya pinanatili ito at tinawag pa nga siyang genius ni Pangulong Marcos. Si, um, si Pangandaman, uh, sinabi niya ay uh, sinabi niyang uh, si Pangandaman ay maganda din ang kanyang uh, performance at maikukonsider itong model, model for fiscal management. So may sa ngayon ay nagpapatuloy ang, ang, ang uh, evaluation para sa, sa performance ng iba pang mga miyembro ng gabinete at inahas, inaasahan na sa mga susunod na araw ay mayroon pang mga ia-anunsyo ang Malacanang kung sino ang matitira at kung sino ang mga masisibak sa pwesto. So yan ang kaganapan sa katatapos na press briefing. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Samantala, COMELEC pabor sa hybrid elections. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Suportado ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na gawing hybrid ang uh, pagsasagawa ng barangay at sangguniang kabataan elections. Paliwanag ni Garcia, nakita naman na niya ang kinahinatnan ng midterm elections na naging maayos, matiwasay at mabilis. Dito anya maiiwasan ang anumang kaguluhan. Pero kailangan na niya ng bagong batas para dito, kaya umaasa na sa mga nakabinbin na panukalang batas sa Senado at Kamara na naglalayong baguhin ang termino ng barangay at S K officials ay maisama na itong automation ng barangay at S K election. Kanina, lumagda ang COMELEC sa isang kasunduan para sa maayos at mapayapang barangay election sa December one, katuwang National Youth Commission, Indigenous at Women's Groups, Citizens Arms at ilan pang stakeholder. Ayon sa COMELEC, tuloy ang paghahanda hanggang walang batas na nalalagdaan ng Pangulo para maipagpaliban ang eleksyon sa December one. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.